Hey guys, merong bagong hari sa may presyong four thousand to five thousand ngayon at siguradong kakabahan na sila Infinix at Tecno dito. Dating sila Infinix Hot thirty i, Tecno Spark ten C at itel S twenty-three yung mga hari sa may mga ganyang presyo. At ngayon mukhang si Poco C sixty-five na ang bagong hari dyan. Dahil itong nakaraang silang is naging three five lang siya sa may six one two eight na version at four five naman sa may eight two five six na version. Masyadong panalo ang specs ng Poco C sixty-five para sa may ganyang presyo niya. Naka six point seven four inches siya na meron nine hertz sa refresh rate, seven twenty p resolution, at naka teardrop notch lang siya. Pero okay lang naman dahil malaki naman yung display niya, responsive naman ang bawat pindot natin. Maganda ang po na to kung pang social media lang at pang movie, at supported pa nga siya ng ten fingers na may multi-touch. fifty megapixel yung kanyang main camera, eight megapixel yung kanyang front selfie camera. To be honest, katulad ng ibang mga Poco yung mga na-testing ko sa mga ganitong presyo, eh mukhang di talaga ganun kaganda ang kanilang camera. Ito yung isa sa pruweba na huwag tayo magbe-base sa may megapixel ng camera para masabi natin na maganda yung kanilang quality. Dahil naka fifty megapixel nga si Poco C sixty-five, pero medyo hindi ako nagagandaan sa kanya. Mas okay pa rin sila Realme dito. Pero ang maganda nga dito kay Poco ngayon, eh buti naman kahit pa paano nag-isip sila ng bagong design. Hindi katulad nila Infinix at sa kanila Tecno, na paulit-ulit na lang yung mga forma ng mga likod nila. Halos iisa na lang yung mga design. At sa unang hawak ko pa lang dito, hindi mo siya mapagkakamalang mumurahin lang. Dahil maganda talaga yung kanyang build quality rito guys. Sa may package naman niya, yung mismong smartphone lang at charger lang yung kasama dito. Wala siyang jelly case, wala rin siyang earphone. Yung mismong smartphone lang at charger at yung box. Side mounted fingerprint siya at okay naman, at naka type C na charging port na rin. Ang kaso nga naka eighteen watts lang, pero tamang-tama lang naman yan para sa may ganyang presyo niya. Sa mga duda pa rin kila Poco dyan. So far guys, lahat ng smartphone nila Poco dito mga nakaraang taon at ngayon twenty twenty-three, wala pa ako na-encounter na mga deadboot sa mga smartphone nila ngayon. Mula sa may pinakamura hanggang sa mga pinakamahal ni Poco, wala na ako na-encounter ng mga deadboot sa kanila. Dahil nung ginawa ko ng review ang Poco C forty nila, sabi ko doon mag-update ako ng after ng ilang buwan kung magkakaroon ba siya ng deadboot. At inabot na siya ng one year mahigit sa akin at hanggang ngayon okay pa rin naman siya. Kaya I think safe na ang mga Poco ng mga smartphone ngayon. Naka G eighty-five nga itong si Poco C sixty-five na nakikita lang natin ng mga ganitong klase ng mga processor sa mga smartphone na meron six thousand to seven thousand na mga presyo. Pero grabe, around four thousand to five thousand lang itong si Poco ngayon. Kung kanyang budget lang ang hanap nyo sa isang smartphone ngayon para gamitin pang personal use at pang gaming, I think panalo na to kahit papano. Dahil makakapaglaro naman kayo ng decent dito like nga sa may Mobile Legends. Naka high frame rate siya at meron siyang ultra na graphics at naka single speaker lang.
I am my own salvation. Your team destroyed a turret. Killing spree. Any last word? Ally has been. An enemy has been slain. Darkness nurtured me, but it's time to end its reign. You have slain an enemy. Killing spree. Shut down. Enemy
Sa Call of Duty Mobile naman, ito yung sample gameplay natin. Meron siyang ilang frame drop dito guys. Pero minimal lang naman. Hindi ko lang medyo magets kung bakit medyo may frame drop to. Dahil katulad siya ng Infinix Hot thirty na meron G eighty-eight na processor. Maybe software update na ang kailangan nito. Pero overall satisfied naman ako sa may performance niya. Kaya din niya malaro ang Farlight guys ng smooth sa may balance ng settings niya. Yan yung gameplay natin. Sa may Free Fire Max, ito naman yung gameplay natin. At ito yung kanyang settings. Still, ang lamang pa rin naman ni Poco sa ibang smartphone brand sa mga ganitong presyo, isigurado magkakaroon sila ng Android update. Unlike sa ibang brand na madalang magbigay ng Android update, madalas puro security update lang ang binibigay nila. Maganda magpalit kay Poco C sixty-five kung galing ka lang sa smartphone na meron sixty hertz na refresh rate at meron G thirty-seven pababa na mga processor. Dahil mararamdaman nyo talaga yung pagpapalit ng bagong smartphone. Pero kung naka G seventy naman pataas yung mga smartphone nyo at balak nyo magpalit dito, I suggest wag muna kayo magpapalit dahil parang hindi naman kayo nagpalit dahil pares na naman sila ng mga performance. Design lang yung mababago sa smartphone nyo. Kung gusto mo talaga na malakas sa Poco sa may ganyang presyo, eh hintayin mo na lang yung twelve twelve. Sigurado magmumura ulit si Poco M five S na meron G ninety-five na processor at naka-AMOLED pa at mas mabilis pa na charger. Pero kung around four K lang talaga ang budget nyo, eh si Poco C sixty-five na ang pinakasulit na mabibili nyo ngayon. Yun muna guys yung mabilis na video natin. Thanks for watching.